Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, nang dumating si Jesus sa ibayo, sa lupain ng mga Gadareno, sinalubong siya ng dalawang lalaking galing sa libingan. Sila'y inaalihan ng mga demonyo at napakababangis, kaya't walang mangahas dumaan doon. Pagdakay sumigaw sila, "Ano ang pakialam mo sa amin, anak ng Diyos? Naparito ka ba upang pahirapan kami ng hindi pa panahon?" Sa di kalayuan ay may malaking kawan ng baboy na nanginginain. At namanhik sa kanya ang mga demonyo. "Kung kami palalayasin mo, bayaan mo kaming pumasok sa mga baboy na iyon." Sabi ni Jesus, "Humayo kayo." Kaya't lumabas sila sa dalawang lalaki at pumasok sa mga baboy. Ang buong kawan ay biglang sumibad ng takbo tungo sa bangin, nahulog sa lawa at nalunod. Patakbong umuwi <clears throat> ng bayan ang mga tagapag-alaga ng kawan at pagdating doon ay ipinamalita ang lahat ng bagay, pati ang nangyari sa mga inalihan ng demonyo. Kaya't lumabas ang buong bayan upang salubungin si Jesus. Pagkakita sa kanya, ipinamanhik nilang siya'y umalis sa kanilang lupain. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay ikalabing Miyerkules, unang Miyerkules para sa buwan ng Hulyo ng ika-13 linggo sa karaniwang panahon. At sa atin pong narinig na kwento, sa unang pagbasa, pinairal ni Sara ang kanyang pansariling interes, kung kaya wala siyang naging kumbaga pakialam, no, sa kung anong mangyayari sa anak ni Hagar, no, yung kanyang alipin, basta't maproteksyonan lang niya yung mana na dapat para sa kanyang anak, no, na si Isaac. Yun lang yung nasa kanyang isipan, yung para lamang sa kanyang anak. Ganun din naman sa ebanghelyo natin, Narinig natin ang kung ano yung pinahalagahan ng mga tao, yung kanilang pang-personal lang na pagpapahalaga sa mga kanilang ari-arian o kayamanan. Kaya magandang makita rin natin, nasaan nga ba tayo sa dalawang grupong ito na binabanggit sa ating ebanghelyo. May dalawang grupo. No? Yung isa ay yung dalawang lalaki na inaalihan ng napakaraming demonyo. Tandaan niyo po, no? Sa isang tao, hindi lang isang demonyo ang pwedeng sumanib o pwedeng mag-control sa atin. Napakarami niyan. Kaya dito, no? Kasi kung makikita ninyo, maraming baboy, di ba, na nalunod. So, pero maganda po na mapagnilayan natin. Dalawang grupo, dalawang lalaki na inalihan ng mga demonyo at yung mga tao doon mismo sa bayan. Yung grupo ng mga demonyo ay kinilala kung sino si Jesus. Kaya nga sinalubong, anak ng Diyos, anong pakialam mo sa amin? At itong dalawang grupong ito, may pakiusap din. Ang sabi ng grupo ng mga demonyo, no, buhat doon sa dalawang lalaki, ang pakiusap ay kung palalayasin sila, hayaan silang pumunta doon sa mga baboy. At nung sumanib sila doon, nahulog doon sa may bangin, sa may lawa, nalunod. Ito yung pakiusap ng demonyo o ng mga demonyo kay Jesus. Para hindi sila pahirapan o parusahan, hayaan na lang silang umalis at sumanib sa mga baboy. Naintindihan po ba? Okay. Yung pangalawang grupo, ito yung mga tao, lalong-lalo na yung mga may-ari ng mga baboy. At ano ang nakita nila? Hindi yung pinagaling na yung dalawang lalaking inaalihan na napakatagal na panahon ng pinahihirapan ng demonyo. Hindi nila nakita yon. Ang nakita nila, sayang ang mga baboy. Sayang yung kanilang livestock. Sayang yung kanilang business. Kaya ano ang sinabi? Dito, ang kanilang pakiusap, ano, parehong lumapit, di ba no? Parehong lumapit kay Jesus, yung grupo ng mga demonyo, kinilala siya bilang anak ng Diyos, nakiusap na doon na lang sa baboy. Samantalang itong mga nasa bayan na ito, sinalubong din si Jesus, ang pakiusap nila, umalis si Jesus sa kanila. Nakikita niyo po yung pagkakaiba?
Na minsan tayo bilang mga tao, para bang mas masahol pa tayo sa demonyo kasi tayo ayaw nating kilalanin ng Diyos. Ayaw nating sumunod sa Diyos at ang gusto natin, ang Diyos ang sumunod sa tao. At yung reality din, mas pinahalagahan natin ang mga bagay sa mundong ito kaysa sa buhay ng tao. Kaya nga, maging sa mga desisyon natin, sa lipunan natin, di ba? Ginagamit natin ang tao para sa personal nating interes at mas mahalaga sa tao ang kanyang ari-arian kaysa sa buhay ng tao. So sino ang mas worst? Sino ang mas malala? So, pero pag nilayan din natin, no, kung saan ba tayo sa dalawang grupong ito. Tayo ba yung sasalubong kay Jesus at kikilalanin siya, makikiusap na manatili siya, o tayo yung grupo na makikiusap na lumayo ka, umalis ka sa bayang ito? Amen?